Ito mga idol, ah, babala na sa inyo to, no? Ito nangyari dito sa big bike, oh. Ayan. Kakalaro dito yan. Ayan, oh. Kawawa. Kawawa yung driver ng four wheels. No? Kanino ba yan? Sa Chinese.
Dito na siya nagbawas yan.
Ah, dyan na.
Yan.
Nako po.
Pababa.
Ah, ano, asan yung driver na ito? Nawala? Nawala? Ayan, oh. Tignan nyo yung nangyari sa big bike, oh. What's up? Asan yung driver na ito? Asan yung driver niyan? Ha?
Yun yung ano. Yung sa kanya.
Ito, four wheel.
Yung babae.
Uh, bigla nang nangyari dito, no? Uh, itong Chinese na to, nagbawas na sa kurbada. Ayan ang nangyari, oh. Wasak. Big bike. Matulin to, matulin tong big bike na to. Di pwedeng mabagal lang to. Matibay yung helmet, no?
Tibay ng helmet. Tumama siya eh. Kasa kasabay niya yung ulo ng motor niya.
Saan tumama? Oh?
Tumama siya sa... Sobrang bilis niya. Kitang-kita namin nasa likod siya eh.
Tibay ng helmet.
Kanina pa kasi siya nag-iikot, ya. Kanina pa siya nag-iikot. Eh, nasa saktong walang sasakyan ngayon.
Biglaan.
Tignan mo, sakto naman sa lane yung kotse.
Nasa tama to, walang kasalanan to.
Siya lang talaga.
Oh.
May angkas pa nga na babae itong mga kotse.
Ano, wala naman nangyari sa babae.
Yung ito, solo lang ito. Saka mukhang mayaman naman eh. Parang nashock lang siya.
Mayaman yung... Ah, oo, oo, Koreano yan.
Koreano eh. Hindi nga makaintindi ng English.
Kilala ko yan.
Nakilala mo ba? Kanina pa siya ikot na ikot eh. Yun lang na ano.
Kala, kapa, kala ko pa naman yung kakilala namin kasi andun kami namimitik. Eh, kausap lang namin kanina eh.
Puro carbon pa, naka-R F I D pa siya. Dinala na lang siya dito. Dinala lang.
Ayun yung nangyari sa four wheels mga idol. Oh. Tumama siya dyan, oh. Oh, pero na itong, itong four wheels nasa tamang lane. Kaya walang kasalanan to. Malamang to itong big bike, one hundred percent big bike. Kasi nag-overshoot eh, kinain niya yung lane niya eh. Ayun, ang lakas ng impact, oh.
Ayun yung nangyari, carbon to.
Hindi kayo Maki.
Pero walang tama yung makina.
Walang tama makina niyan.
Tanggal lang yung tanggal na.
Baluktot na yan, baluktot.
Ang ano pati pala chassis na ito, carbon fiber. Cover na pala, cover.
Wala siyang slider.
Kung may slider yan, di pagkakaganyan yan.
Hindi, unahan. Bakit unahan?
Check. Ay ka. Yari na to.
Eh, sabi niya, hindi, inanoan ko naman ng big side.
Boss, baka pwede gulong na lang sa'yo. Ay, kaso likuran lang eh. Baka may pwede, ayan, pwede pang kahuyin yan.
Kaya Maki,
Ayan, pwede pang kahuyin yan.
O, kumuha ng alin.
Boss, may alin ako doon. <laughs> Wala. Kaha pa lang yan.
R N G pa yan.
hindi, walang say-say slider yaw, unahan eh. Salpok siyang gano'n eh.
Naglalaro ko. Ito sa kabila.
Kaha pa lang yan, mga idol. Ah. Malaking pera na yung gagastusin mo dyan.
Daang libo yan.
Eh, mayaman, bibili na lang yan ng bago.
Daang libo yan.
Hindi lang, boss. Kasi baluktot din yung ano niyan eh. Tinidor niyan eh. Kasi kung ito ang tumama,
Siguro mababa ano. Mababa three hundred thousand dito, mabuo to.
bibili na lang siya ng bago talaga.
Tapos pa-parts out niya, no?
Oo, parts oh. Benta niya.
Lever lang.
Hindi, ka, ano lang yan, madali lang to. Kung may pera naman siya, dali niya sa kaha, magiging bago ulit yan. Kawawa eh. Ito ang aksidente dito mga idol, nag-overshoot yung big bike. Uh, tumama siya dun sa may four wheels. Ay, nawasak yung ano. Oh, grabe. Tinamo ng tao. Ano.